Hello mga idol, maayong hapon. Uh, time check mga alas tres diyes ng hapon. Ayan mga idol, nandito uh, kami din ni Pano, ni Master Pano. Ayun siya oh, sa may lalim ng tulay. Ayan. Kita nyo ba siya mga idol? Ayan siya oh. Padlakyan natin. Ay, hindi pwede. Ayan, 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 ayan. Ayan, malalim pa mga idol. Bali, ano, suba ba? Suba o sapa. Ayan. Diyan. Sa labas niya ng tulay, kabila, dagat na. So, ang gagawin namin dito, mangilaw kami mamaya. Pero, maaga kami umalis. Kasi manguha kami ng ano, ayan o, sisi. Ayan o, kalat-kalat yung sisi mga idol. Ayan. Diyan, kaso lang malalim pa idol oh. Ayan. Tubig alat yan mga idol. Yan, palabas na ng dagat. Ayan. Ayan. Ayan si Master Pano. Hmm. Ayan. Bali, ito lang siya mga idol oh. Ayan, lusong tayo oh. Ayan, oh, lusong na ako mga idol. Ito yung bato, bato. Nakadikit lang yan dito eh. Ayan, dami mga idol. Hmm. Kunin ko to. Yeah, yeah, ah, bigat. Ayan mga idol oh, meron. Hmm, ayan oh. Ito siya mga idol oh. Kita nyo, oh. Ayan, nagalaw pa mga idol. Oh, ito. Ayan. So, maghanap ako ng ano, lalagyan ng stand ng cellphone ba mga idol. Ayan oh, ayan si Master Pano. Ano? May ito to? May ito to? Wala? Wala. Dire lang ta, lagko pa daw. Oh. Na, na. Araw oh. Oh. Na. Ayos. Sige, mamaya na mga idol. Maghanap ako ng eh, paglalagyan ng cellphone ba mga idol. Yun mga idol. Ito, lalagyan ng ano, ng makukuha kong sisi. Pag napuno, may malaking lagayan kami doon. Ayan, subukan ko na mga idol ha. Ha? Kami na. Silba nakita ni Master Pano. Ayan, may nakita akong dawat mga idol. Oh. Butas ng bahay ng dawat ba mga idol? Oh. Ah, butas ng dawat mga idol. Yan. Kaso lang malalim siguro yan mga idol. Dawat yan, dawat or alimango yan mga idol. Pero mamaya na yan. Kumuha muna ako ng sisi. Ayan dyan mga idol. Eh, plaster ko yan dyan. Oh. Yan. Yan, mahirap pag wala kang ano eh.
Yan. Yan. Andyan, dyan lang. Yan. Tara, shout out na lang mga idol sa mga solid supporters, solid uh, viewers, silent viewers mga idol. Ito na, mag-uumpisa na ako mga idol. Ah. Sana meron to. Ito. Yan. Ayan oh. Mga idol oh. Yan. Ito siya oh, mga idol. Maliit ba? Mga idol oh. Ha. Tapos lagay dito. Yan, isa lang. Malalim pa kasi ayan dyan sana mala, ano, sa lalim, ma, ilalim mga idol, sa dalom ba? Madamo. Damo gida tani sisi. Kalong gali kaso lang dalom pa. Oh. Madalom pa mga idol oh. Ang himuon ta di subong. Makuha lang ta sang may katapik nga sisi sa bato. Kagi kuan. Ipasaka ba? Kag kwaon. Na. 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 Di kami nila tinirahan mga idol ah. Na. Ito mga idol. Meron oh. Yan oh, may shell pa mga idol oh. Oh. May shell pa. Yan. Ibalik natin to sa ano, sa tubig kasi kakapitan pa to ulit ng ano mga sisi ba, mga similya. Ayan. Tagalpak ah. Samahan nyo kami mga idol. Di kami bala. Kay malingaw gid kamo pamati sa amon. Ah.
Yan. Ayun mga idol oh. Hmm. Yan. <laughs> Dami na. Dami nito dito. Hmm. Ayun oh. Nakadikit sa bato mga idol. Ayan siya mga idol. Hmm. Hmm. Yan. Tapos hugasan pa to na. Ah, pahugasan pa yan mga idol. Wala ata laman to. Ah, meron. Wala, maliit. Ito mga idol oh. Maliit. Isang oras pa mga idol, bababa na yung tubig. Ayan oh. Yan mga idol. Laki. Ayan oh. Sisi ba? Yan mga idol. Yan, kalsada yan dyan sa taas mga idol. Oh, sisi. Ayun, sayang. Ayan mga idol. Hmm. Yan. Wala na.
Yun mga idol, may nakita akong spot na ano, na pinakamaraming sisi ba? Sisi. Diyan silalim. Ito. Binungkal ko mga idol, lalaki oh, laki na oh. Oh. Pinapatanggal ko kay Master Pano sa ano. Ayan oh. Oh. Yan. Subali siya ang tagatanggal. Ako yung tagakuha doon mga idol oh. Yan sa may bato na yan oh. Oh, malalaki oh. Oh. Yan. Yan. Ulam na rin to mga idol. Ayan oh. Lamang tiyan din to mga idol oh. Yan. So yun mga idol, samahan nyo kami sa aming adventure ni Master Pano. Ayan. Lagay ko muna dito. Hmm. Lagay ko dyan. Mahirap pag walang no, sira-sira yung stand ba mga idol. Yan. Yan mga idol. Ito mga idol oh. Layo. Oh. Oh, Master Pano. Oh, mga idol.
Wow. Totoo ba itong sisi? Hey. Sisi ba to?
Mga idol.
Ito mga idol. Oh. Yan. Hagis ni Master Pano. Dagko na. Ah, dami mga idol. Oh. Yan. Ay, yawag ka pang lukit.
Kalaban niya.
<laughs> Ay, yawag ka pang lukit. Yan mga idol, oh. Yan pa, marami pa silalim mga idol. Mamaya, pag nahibas talaga to. Ubos to, ubos.
Hmm. Ayan oh. Makikita na yung ano, yung lupa ba?
Black.
Oh.
Kala mo siguro hindi ko nakita.
Sa mga idol oh. Hmm. Yan siya mga idol. So, laki no. Yan. Para hindi nahaba ang video natin mga idol. Mamaya naman. Oh. Busin mo yan, Master Pano. <laughs> Kakahingal din ah, mga idol. Lalaki pa ang sisi ba. So maya maya na mga idol. Ayan mga idol oh, nakadalawang baso na si Master Pano. Ayan.
Ay, black.
Hey. Nene lang, matuslo ka.
Ah, black.
Na. Ayan.
Wow.
Oh, ayan mga idol.
Okay na.
Talaba.
Wow.
Talaba mga idol. Talaba, talaba mga idol. Hindi na sisi mga idol. Malalaki na kasi. Ayan.
Ayan.
Iwang.
Ayan. Payat daw, payat. Niwang. Ayan mga idol, oh. Oh, hibas na oh. Yan, nakikita nyo ba mga idol? Hibas na. Yan. Diyan marami oh. Ayan oh. Namumuti-ti mga idol. Yan. Ako yung tagatanggal doon. Tapos yung tagatala ba. Yan. Maraming isda habang kumukuha ko dyan, eh, di maiwasan na mabasag ba. Pag nabasag, yun, kinakain ng mga maliliit na isda. Yan oh, namumuti na yung pinagkuhaan ko. Yan mga idol, mamaya-maya na naman. Ha? Maya-maya na naman mga idol ha. Ayun mga idol. Yan na, nakadalawang baso na kami mga idol. Yan, ilagay namin dito mga idol para hindi matapon ba. Yan, tuloy pa rin si Master Pano. Yan oh. So, lagay namin dito sa bowl ba. Ito. Para hindi matapon mga idol. Kasi sayang naman to pag natapon lang. Yan, ang dami oh. Ang dami pa dyan oh. Sa bato. Nakadikit sa bato. Ayan oh. Yan. Time check siguro mga idol, mga five thirty na ng hapon. Yan, pero patuloy pa rin ng pagkuha namin ito. Pag dumilim na, punta kami ng dagat at mangilaw na naman mga idol. Yan oh, makain na si Master Pano oh. Yan. Gutom na?
Gutom.
Gutom na. <laughs> Gutom na daw siya. So ilagay ko to dito muna idol oh. Ayan oh. Hmm. Ayan. Natin to. Oh. Ayan. Oh, baka matapon pa. Hmm.
Da.
Sarap to mga idol gawing bagoong. Itong plano namin gawin namin bagoong to mga idol. Hmm. Yan, dami. Ha. Hmm. Tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang ligaya. Yan. Oh, dalawa. Pangulam-ulam lang ba mga idol? Kasi may, pag binili mo pa to, mahal. Ikaw may oras ka lang naman manguha, kuha ka na lang, libre pa. O yan, nakadalawang ano kami da baso. Pero mapuno niya pa yan, mapuno bago madumili mo. Ayan o. Sobrang nat kalahati mga idol oh. Oh. Yan. So para madali mga idol.
Uy, dami na.
Hanggang dito na lang siguro to. Kasi mahaba na yung video. Oh, ayan oh. Alam na yan. Alam na yan mga idol. <laughs> So salamat mga idol sa patuloy na suporta, sa walang sawang suporta. Ayun. Maraming maraming sa pang salamat sa Panginoon at ayan, binigyan kami ng ayan oh. Yan, pangulam na yan mga idol. Yan, ayan oh. May motor. May motor sa taas mga idol.
Pagkatapos ito mga idol, mangunguha ko. Ayun, umis daw. Yan. Ayan. So, bye-bye na siguro mga idol. Uh, salamat sa panonood ninyo mga idol. At sa mga O F W, mag-ingat kayo mga idol. Halong ba mga idol? Yan, patuloy pa rin si Master Pano. Bye-bye na sa idol, idol.
Oh mga idol, bye-bye.
Bye-bye na daw. Bye-bye na mga idol. Hanggang mamaya sa next video na naman. Mag-ingat kayo palagi mga idol. Thanks God. Yun. Bye-bye na mga idol. Bye-bye.